hindi patas ang batas. Pag nagnakaw, qualified death at makukulong. Pag si amo, nagnakaw, hindi nagbigay ng tamang sweldo, hindi nagbigay ng tamang binipisyo, pagbabayarin lang, absuelto na. Salma. Di ba? Ito yun eh. Ilang kasambahay na ang nakulong dahil nagnakaw ng toothpaste, nagnakaw ng cellphone daw, kung ano na pang pagnanakaw, na pinagbintang sa kanya ng kanyang amo, kulong qualified theft. Pero si amo, nakaw ng nakaw ng sweldo sa mga empleyado at mga binipisyo at kapag nalaman ng dole, walang parusa kundi pagbabayarin lang. Walang kulong. Mapapamura lang tayo rito. This is a big injustice to the poor. See? Kaya tatalawin kita, Anong parusa, Director? So Gusto said, ko kulong. Kasi kung hindi, then it's about time baguhin natin batas natin, Mr. Chair. We have to come up with legislation na dapat lahat ng amo na nagnanakaw sa kanilang mga empleyado talagang talagang makulong. And may uh, meron akong bid na qualified theft. Director, uh, I mean, uh, sorry, wage theft. Uh, Laban sa mga... other provisions of the Labor Code of the Philippines or if you're not in position, just say so so yung violations naman po pagdating sa batas kasambahay, administrative uh, fine. Uh, no, ibig sabihin, yung mga amo, alisin natin sa kasambahay. Kahit na sino. Kapag yung amo nagnakaw sa kanyang tauhan, meron pa pagkakakulong? Kaya na, Mr. Chair, meron akong bill na pinasa ko na, yung wage theft. Na para to mga walang yang amo, makatikim ng kulong. Kasi, napakadali sila magpakulong ng kanilang kasambahay at mga tauhan kapag nagnakaw ng kung anumang bagay na ibinibintang nila. Samantalang pag sila nagnakaw ng sweldo at binipisyo sa kanilang mga tao, hindi sila kukulong. Pagbabayarin lang dole, mo lang pera, hindi mo, uh, mo lang pera, hindi ninakaw mo. Yung sweldo ng inakaw mo, pakisoli, yung binipisyo ng inakaw, pakisoli, walang pagkakakulong. Hindi patas ang batas. No. Mr. Strada, would you like I mean. to interject yeah, you're the uh, author of the Kasambahai law With the uh, permission of uh, Senator, Senator Senator Tulfo we are here uh, to investigate this uh, maltreatment of uh, this kasambahay named Aling LV in aid of legislation Yes I am the main author of uh, Batas Kasambahay and I am open to revise or to amend or to improve this uh, kasambahay bill that is why i am thankful to the chairman of the committee on justice that he has conducted several hearings with regard to this uh, to the maltreatment of uh, uh, manang lv and uh, as what you said uh, senator tulfo you, want, uh, you are one with me in improving this uh, batas kasambahay bill that that is why i as a uh, The principal author of Kasambahay Bill uh, admits that there are uh, some uh, loopholes uh, in this bill. That that is why uh, I am open to amending or, or revising this uh, particular bill. Thank you, Mr. Stata. Mr. Chair. Uh, not only do sa mga kasambahay, uh, maging sa mga trabahador, uh, trabahado sa factory, trabahado sa security, security guard, factory worker, ganun eh. Sabi na rin natin, Sir Tortol po, yung mga construction worker. Construction worker. Pag Sabado, walang sweldo yung iba. Yes, pag nanako yun. Na, pati face mask. Hindi lang po kasambahay. Hindi, hindi, ibahin natin kasi hindi sila kasama sa bahay. So, siguro, that's a separate bill. Yeah, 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 I know. What I'm trying to say in general, Mr. Uh, Strada, uh, hindi lang yung sa kasambahay law kundi maging sa lahat ng batas, labor code natin, dapat yun yung babagoyin, yun yung gagag siguro babagoyin natin dahil maging yun sa mga factory worker, maging yung sa mga security agents, security guard, uh, maging yun sa mga uh, nagtatrabaho sa kahera, sa tindahan. Uh, ninanakawan po, even while we speak, libo-libo pong mga manggagawa na ninanakawan po, araw-araw ng kanilang mga amo enye, kapag na-discover later on ng dole na nanakawan yung kanilang mga magagawa, yung dole, inspection and then pag nakita na guilty, pagbabayarin lang, sabi ni Soli mo lang dinakaw mo sa iyong mga empleyado, and then tapos na. Pero pag yung si worker, alam mo si security guard, nagnakaw sa amo, kulong agad sa kasong qualified theft. Yun yung pinapoint out ko. Okay. Anyway, uh, Mr. Chair, mayroon akong bill na pinapasa ngayon 'yung uh, uh, wage theft na ito makatulad ni Mr. And Mrs. Ruiz, makukulong kayo. Dahil sa pagnanakaw ninyo sa mga sweldo ng inyong mga pobreng kasambahay, kasama -sambahay.